Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon, kami ay magdidilig ni Kuya ng aming mga punla. So gagamitan namin siya nitong magnet. Ituturo namin sa inyo kung paano ang tamang paggamit ng magnet sa mga punla na malapit nang ilipat. Ganito po ang tamang pag-aalaga sa mga punla bago ilipat ng tanim. Bago ilipat dun sa taniman namin. Kami po ay
Apply magnet.
mag-apply ng magnet. Hindi po yung magnet sa ano ah.
Magnet fertilizer po.
Hindi po yung magnet
Para strong and
sa <laughs> bakal. Baka akala nila yung magnet sa bakal.
strong at saka ang punla ay malusog at mataba. Ay nire-ready po namin siya sa paglilipat ng tanim, paglilipat.
Strong mat. Ito po yung ginamit ni Kuya.
Sa transplant na yan.
Magnet. Ito po ay guaranteed analysis 22% Actagro Organic Acid. Registered po siya ng Fertilizer and Pesticide Authority. 22% Actagro Organic Acid. Ito po siya. Ginagamit siya ni Kuya para sa... Dati ginagamit po ito sa mga palay. O sa halaman lang talaga.
Halaman lang. Hindi ito nagamit dito sa palay.
Hindi po siya natatry pa sa palay.
Mga halaman, mga tanim.
Sa mga halaman lang. Sa plant. Baka magbagsak. Ito po yung ano. Ilan ang sukat? Ito po yung tubig na may sukat na 16 liters.
16 liters na may halong 100 ml niya.
Tapos,
100 ml na magnet.
sa 16 liters na tubig, may halo 100 ml na magnet.
Ml.
Tapos po, ilulublob siya. Papaliguan. Ooh. Kailangan anong punong-puno?
Kailangan ano, basa siya.
Hindi nababasa oh.
Okay na yun?
Yan, kasi yung kanyang
Resistensya. Yung pong magnet parang anong vitamin C. Kailangan namin siyang lagyan ng vitamins para more protektado.
Saka pati yun, yung pwede dito paglalagay.
May kasama pong probiotics yung aming ano, magnet. Tada! Hindi kaya ito mapasma? Yung pala kuya katoy. Lahat? Bali, ito yung magnet na ginamit namin na pinandilig dun sa mga punla na papaya. Ito yung bago siya itanim, 5 days before, kailangan diligin na may kasamang magnet yung mga punla para yung mga ugat nila ay mas lalong tumibay. So, ayun nga guys, maraming salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Naway meron kayong mga natutunan sa kung paano kami maglilipat at kung paano namin nilagay, sinama sa pagdidilig itong magnet. Maraming salamat at hanggang dito na lang ang aking vlog.